Buksan mo na. Buksan mo na. Sabi ko kasi sa'yo, dapat marunong ka na magbukas ng pintuan mo para pag ano, lalabas ka na lang. Di ba, Chloe? <laughs> Oh, sige na, sige na, sige na, sige na. Sige na, bubuksan ko na. Sige na. Palabas na. Mabilis ah. O, saan ka punta? Kamot ka naman kasi ng kamot. Halika dito, oh. Dito, akyat dito, dali. Yumi. Yumi. Akyat dito, Yumi. Yumi. Dito, dali. Dito. Galit? Galit ka? Sandali, ano tayo yung electric fan? Halika dito, ah! Akyat dito, balik. Binuksan ko lang electric fan. Grabe ka nga, nagulat. Nagulat tuloy si Yumi. Ano si Milo, tulog, oh. Oh. Lumabas naman siya sa bahay niya, dun siya sa baba natutulog. Bakit? Ano? Ano? Pakamot, pakamot, pakamot. Kaliligo lang, kamot ng kamot. Magdadamit ka, ah. Haba ng kuko mo, di pa natin manilkateran. Hindi ko kasi makita. Malabo kasi ang mata ko, kaya hindi ko aba na, ah. Ikaw, hindi ka naligo. <laughs> Sama mo tumingin. <laughs> Hindi ka naman talaga naligo. Takot ka sa tubig? Ha? <laughs> Ito naman, ligo ng ligo. Ah. Sa ate mo, takot sa tubig. Ang ganito ni Yumi.
Ano kaya to? Ano kayang gamot niyan? Isa sa natin. Ano ba? Ikot ka ng ikot. Feel na feel mo naman nagpakamot. Magpakamot ka din? <laughs> Ah, si Yumi, oo. <laughs> O, sige na, sige na, sige na. <laughs> Oo na, ako na. Ikaw din? Papakamot ka din? Ay, sus. Kala mo naman. Ang buntot ni Chloe, oh. Mahulog kayo, Mi. Kuha ko ng damit mo. Oh, amoy ni Yumi yan. <laughs> Amoy ni Yumi yan. Amoy-amoy mo eh. Sarap ng tulog mo kanina, ano? Kahit na hindi ka naligo, sarap-sarap ng tulog mo eh.